Well, it was actually private communication, but nalik na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen to if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Sa katayuan ng Pangulong Bongbong Marcos, Nelson, at
Magandang araw po mga kababayan. Welcome po dito sa ating mumunting channel ng LandsTV. Ayan, ito po, panoorin po natin yung paghahanda ng mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo, no? Ito po yung pinaghahandaan po nila, yung sinasabi nilang malaking pagtitipon kontra dito sa impeachment ano, na niluluto ng Kamara. Ito po ay bilang suporta din sa tugon ng Pangulo na ayaw niya ng impeachment. Kasi wala naman po itong naitutulong sa atin, ano. Biruin mo na mai-stuck dyan ng Congress at Senate, eh, walang magagawa. Kaya ito sinusuportahan po nila ang panawagan ng Pangulo. Kaya magsasagawa po sila ng pagtitipon. Ito po, panoorin po natin yung mga paghahanda nila sa iba't ibang mga lugar. Okay, pero bago po ang lahat, huwag po natin kalimutan i-like at i-subscribe ang channel natin. Maraming maraming salamat po. Panoorin po natin.
ilagay ko ang aking mga paa sa kanyang sapatos, abay sasabihin ko rin sa taong bayan, unahin natin ang kapayapaan ng bansa at kapakanan ng ating mamamayan.
At yan naman yung sinasang-ayunan natin, ha?
Di ba? Tama.
Pabor ho tayo dyan sa panawagan ng Pangulo na yan na huwag tayong magsayang ng oras.
Kaya ako nasasabi sa iyo,
Oo nga naman, nasasayang lang ang oras dyan sa impeachment na yan eh. Wala namang katuturan.
nilagay ko na sa pinto ng bahay ko eh.
Oo.
Unahin ang kapayapaan,
Mm-mm.
kapakanan ng mamamayan.
Kapag ka ho ba may mga tao, kahit isang grupo na nagsasabing ang dapat nating unahin kapayapaan, ang dapat nating unahin kapakanan ng mga mamamayan, sasabihin nyo bang loko-loko tong mga to ah?
Oh. Yes. Oh. Ba?
Dapat yan batikusin eh, ha?
<laughs> Nako po.
Mali yan.
Mm-hmm.
Eh kapag kami ganon na nagsasabi na mali ang paninindigan natin sa mga panahon na ito, eh mukhang, oo.
Oo. Oo. Kung ako ang Pangulo again, Nelson, ipahuhuli ko sa pulis yun, saka sa militar.
Bakit? Bakit?
Kontra ng aking
Mukhang may tama ang mga taong mga yun, ano? Ayaw nila ng kapayapaan.
Naniniwala yun eh.
At hindi
Baka yan ang gumawa pa ng kadahilanan para ilugso ako eh. Oh.
lang basta paniniwala ng Pangulo, Jen.
Oh. Ito, may batayan yung mga binabanggit mo kanina. Oh.
Taliwas pa doon sa pag-unlad ng bansa.
Oh.
Hindi ba?
Oo naman.
Oo.
Kaya kung halimbawa ang Pangulo at maraming grupo kagaya natin na nagbigay ng pahayag, ba, malalakas ang loob ng kung ako Pangulo, isa tayo ng damdamin, nakakataas ng moral ko yun, di ba?
Ay, kung ako nga dyan, magpapasalamat pa ako eh.
Oh. Yun, gano'n
Sa pagtitipon pa na ito, wala naman pong hangarin ng Iglesia ni Cristo. Ang hangarin lang po nilang kapayapaan. Iwasan yung kaguluhan. Iwasan yung impeachment at magkaisa.
sana.
Oo, marami po salamat sa pagsuporta nyo, sa pagkilala nyo na tama yung aking paninindigan.
Oh. Mm. Kaya nga sabi ko sa iyo, Nelson, yung mga kaibigan ko sa Malacanang, yun ang tinext sa akin, Jen.
Oo.
Ipinaabot sa iyo ng Pangulo, salamat daw doon sa naging sinabi ninyo noong nakaraan. Opo.
Sana kung lahat ganyan.
Yun.
Ang problema, meron, ito dyan ha, meron na malapit din sa Pangulo, iba ang tingin eh.
Oo. Ah, ganon.
Iba ang tingin doon sa pagsuporta sa paninindigan ng Pangulo na tama siya, na unahin muna natin ang mga bagay na para sa kapakanan ng mga mamamayan.
So, yung sabihin, kalaban ng opinion ng Pangulo?
Kasi ang may gusto sila, Jen, na gusto nila unahin.
Oh.
<laughs>
Nako. Self-interest yan.
Oo, yun nga. Ayun ang nangyayari dyan.
Self-interest. Oh. Kaya kung ako nga sabi ko sa'yo, kung ako Pangulo, may natuklasan akong gano'n sa mga tao na kapalibot ko, ay tatali ko kamay.
Oo. <laughs>
<laughs> Itatali ko kamay.
Masyado na itatali.
Oo. Eh, pakakagat ko sa langgam na masakit kumagat talaga.
Sa langgam. Diba? Ay, lalo na kung ikaw eh, naniniwala at close mo talaga ang Pangulo.
Oo. Oo naman.
Eh, dapat, suportado mo siya all the way, di ba?
Talaga.
Wala, hindi mo pamimiliin.
Kumbaga, sa salita namin,
Oo.
Mayroon po kasi mga ilan dyan sa Malacanang o kaalyado ng Pangulo na may interest, may self-interest. Kaya yun ayaw nila, gusto nila talaga nila matanggal si VP Sara sa pamamagitan ng impeachment.
sa salitang kanto sa amin, Nelson, ipaglalaban ko na pitpitan yan.
Oo. Oo.
Ganon.
Eh, alin ba yun, Jen, ha?
Yung pipitpitin? Hindi, yung daliri lang.
Yung paninindigan.
<laughs> Ang paninindigan ng Pangulo ay unahin ang kapayapaan at kapakanan ng mamamayan.
<laughs> Oo. Baka nakalimutan ng mga nakapaligid sa Pangulo, Jen, at yung mga close niya.
Oho. Ah, ganon.
Kaya, una, yung iba, hindi lahat, ha, hindi lahat.
Oh. Hmm.
Nilinaw namin, mas maraming nakakaintindi ngayon.
Hindi nakakalimutan, mayroon lang talagang self-interest.
Na tama ka pala, tama yung...
Sabi nga, oo nga, ngayon namin naunawaan.
Tama. Ito naman, eh, para dun sa mga hanggang ngayon, eh, isinasara pilit yung mata nila sa katotohanan na, oo nga, no.
Oo. Oho.
Dapat nga pala, suportahan natin yung sinabi ng Pangulo na yon.
Oh. Sa kagalingan ng bansa talaga naman.
Yun nga, ipaulit nga natin.
Ba't mo kukontrahin?
Baka kasi nakalimutan.
Andiyan ba? Nakaready ba? Sa ulado ko na to, Nelson.
Oo nga.
Oo.
Oo, kasi kaya ho namin ito inuulit-ulit
Ayan, ay papalabas po nila yung ano, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos nung sa interview, ambush interview sa kanya.
para dyan nyo i-angkla, di ba?
Oo.
Halimbawa, bakit nyo kami kakastiguhin dun sa salita lang namin? Hindi ho yan.
Yun na nga.
Yung salita namin, nakaangkla yan, ha? Nakakabit yan, dun sa unang sinabi ng presidente.
Oo. Ano yung angkla? May tawag sinipete, no?
O, si Angkor.
Sinipete, anchor, oh, yung Yes.
Oo, nakakabit yan. Pagka-angkla dyan, matibay na nakakabit. Hindi mo pwedeng ihiwalay yung sinabi namin na suportado namin ng Pangulo dun sa kung ano yung sinabi niya, di ba?
Eh, oh. Oo. Kung literal na anchor, angkla ng barko, kahit malakas ang bagyo, may unos.
Ay, hindi mo...
Pag ibinaba mo yung angkla na yan, ba hindi aanurin yung barko na yan, ganun katibay ang angkla.
Eh, ang problema sa iba doon sa mga nagki-criticize, ang tinitingnan lang yung sinabi mo eh, ha?
Oo. Oo. <laughs> Oh.
Tapos, hinahati pa nila dyan, ha? Doon sa part na gusto lang nila na ito ang kanilang bigyang kahulugan.
Yun ang masakit na katotohanan.
Oo, oo.
Maulit ba natin,
Pinuputol po yung mga sinasabi nila, pero dito po, ayan, buong buo po yung mga kung ano yung sinabi nila. Yun po talagang pinapalabas natin, ano. Ayan.
Direk, yung sinabi ng Pangulong Bongbong kung bakit ayaw niya ng impeachment sa ngayon? Ready? Ayun. Sige po. Iparinig ulit namin sa inyo. Ito, kung magsawa man kayo, pero ako ho ay pakalimi-limiin ninyo ang mensahe ito ng Pangulo. Sige nga, iparinig ulit natin. Mahal na Pangulong Bongbong.
Well, <laughs> it was actually private communication, but nalik na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen to the, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all our time, and for not, for what? For nothing.
Ayun na, malinaw po yung sinasabi ng Pangulo. Yun po ang sinusuportahan ng mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo. Pero mayroon po talaga mga iilan dyan na ayaw.
Nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Ayun. Nakita mo na. Eh kaya nga kami ni Nelson eh, nagpahayag eh, na kami ay magrarally para suportahan ang pahayag na ito ng Pangulong Bongbong.
Yung paninindigan niya. Oo.
Yes!
So, ang aming gagawing aktibidad na malaki ay sang-ayon, pakinggan nyo ha, hindi po kalaban.
Oo. Oh. Oo. Mm.
Hindi kalaban ng kahit na sino man.
Oo.
Kundi ito ay sumasang-ayon pa nga sa panawagan ng Pangulong Bongbong Marcos.
Sapagkat again, ano ha, kapag ka ito ay nangyari, aba, sabi niya ng Pangulo, mahihinto yan ang maraming bagay sa ating bansa. Ano, it will tide up, no, ng ang Kongreso at ang Senado.
Oo. Igagapos eh. Walang magagawa.
Yun ho ang mangyayari.
Mauubos oras natin dyan.
Oho. At tayo ay nagpahayag din ng pagtutol sa mga puwersa o anumang bahagi na nag-iisip na kaguluhan sa ating bansa.
Oo. Saan man panig manggaling ang kaguluhan, hindi ho namin yan maaaring sangayunan.
Oo. Yes.
Tutol po tayo sa anumang kaguluhan.
Mm.
Kapayapaan nga ang hinahanap natin eh.
At sabi pa ng iba dyan, baka blackmail ang dalawa yan eh. Kaya nga kahapon, Nelson, nanawagan tayo sa ating mga kabayan na mga kapatid po sa loob ng Iglesia ni Cristo para ipakita sa atin, ano ha, sa pamamagitan ng video at pictures, meron ba talagang mga paghahanda na sinasagawa?
Eh, sabi ko
Ito na po, papakita po nila yung paghahanda sa buong bansa sa nalalapit na malaking pagtitipon na sinasabi po nila. Ayan.
Oh.
nga sa iyo, Jen, Sabado pa ng gabi, nagsimula na ng paghahanda sa maraming lugar.
Yan.
Ha? At mga gawain at meron pang
Paghahanda po ito sa malaking gawain, ha? Devotional prayer. Panata.
panalangin para sa kapayapaan.
Mm.
Walang tigil po dito, ha?
Oo.
Eh, kung hindi yung iba, siguro eh, hindi kasi akala nila, Jen, ikaw lang nagsalita niyan.
May mga nagpadala sa atin ng mga larawan, Nelson, ano ha?
Oo. Mm-hmm.
Pero ito ipakikita namin sa inyo. Siyempre, hindi namin iparirinig kung ano pinag-uusapan, paano pinaghahandaan.
Oo.
Ipakikita po namin sa inyo mga larawan, yung tapos na.
Mm-hmm.
Ano, baka mamaya, eh, tiktikan ninyo yung mga...
Kagabi po kasi ito nangyari, ha?
<laughs> Oo. Eh, totoo ba talaga na mayroong mga ginagawang paghahanda at mga...
Ito yung mga nakuha ko dyan, eh, yung mga nagpadala sa akin.
Oh. Meron ka ba pictures dyan? Ah, ito, pinadala ako sa akin, pinadala ko kay, ano eh, kay Direk.
Meron, may video pa nga eh. Ito, sa Abra.
Oh.
Tingnan nga natin sa Abra.
Oh.
Ayan, no? Eh, patapos na ito dyan, eh. Oh, kaya naglalabasan na.
Naglalabasan na sila.
Oo, Abra.
Mm.
Kagabi po ito, ha?
Bangued Abra.
Bangued Abra.
Oh.
Sa Bataan. Tingnan natin yung Bataan. Oh, ay, ba, meron pa pala sa Abra. Ayan, Morong Bataan, no?
Oh.
Padala yan ng mga kakilala natin dyan, eh.
Oh.
Alin pa? Batangas.
Oh, sa Batangas.
Ah, Orani Bataan.
Ah, Bataan, yan, oo.
O, Rami pa palang Bataan. O, Lipa City.
Mm. Yan, sa Lipa City. Nako, dagsa ang tao.
Rosario, Batangas.
Oh.
Ayan. Tanauan.
Oh.
Oh. Yung iba dyan, kumain pa ng lomi bago mo eh.
Oh. <laughs> Oh.
Tanauan, oh. Oh, ano pa?
Oh.
<clears throat>
Sa akin naman, Nelson, ito naman, sa mga probinsya naman ito.
Teka, meron pa ako Cebu eh.
Tanauan.
Oo, ayan, Bantayan Cebu.
Ah, yan. Oh.
Oh, eh, medyo
Oo nga, no. Ayan po yung,
Ayan, nationwide po yung paghahanda na ginawa ng Iglesia ni Cristo sa nalalapit na malaking pagtitipon.
Bogo.
sabi ko sa inyo, eh, tapos na po yung, again, ha.
Iba-ibang lugar yan, Jen.
Oo.
Bogo, Cebu City. Ayan, oh, nasa, hindi pa nga sabay-sabay nakakalabas eh, oh.
Oh. Hindi na po na ipakikita yung sa loob kasi bawal po ang cellphone sa loob ng kapili eh.
Madilim. Oh.
Di ba? Oo. Pero dito na namin pinatutunayan sa inyo na talagang meron hong mga paghahanda, ano ha, ng paghahanda po sa malaking gawain sa mga susunod na araw at again, ano ha, yun hong aming panata o devotional prayer para po sa kapayapaan ng bansa.
Mm-mm.
Sa akin naman, Nelson, ito.
Ano yung mga nagpadala sa'yo? Oo.
Ipinadala natin sa ating direktor. Sa Leyte. Oh, yan ho.
Palo.
Palo, Leyte.
Mm-mm.
Mm.
O, Tacloban.
Yan. Oh, yan, Tacloban City.
Oo.
Sa distrito po ni Speaker. Oh.
Oh, ay ito yung ano dyan, yung kapilya na maraming
Oh.
nung Typhoon Yolanda, no?
Oh.
Oo, dyan. Ay, ito, Tanauan kaya.
Ito pa, Tanauan, Leyte po yan.
May Tanauan pala sa Leyte, ano?
O, sabi ko sa'yo, hindi na sa Batangas ang Tanauan eh.
Oo.
<laughs> O, dyan sa malayo-layo naman, yung distrito sa bahagi ng Ilocos. Ayan, sa lugar po ng Pangulong Bongbong. Mm.
Meron din doon?
Mayroon din. Ilocos Norte. Ipakita mo nga direct yung parte ng Ilocos Norte. Oh.
Naghang ata eh.
Naghang.
Naghang yung cellphone. <laughs>
Puro Tanauan kasi panay daw ang tanaw eh. Tanaw-tanaw lang. Oh. Oh. Naghang sa tanaw. <laughs> Panay niya kayong tanaw eh. Oh. <laughs>
Hindi na umaalis.
Ayaw na umalis. Hindi, meron tayo dyan, Ilocos Norte. Oh. At saka meron pa tayo mga pictures at videos din mula sa Pangasinan, Nelson. Oh. At dito naman sa Metro Manila, ilan din sa mga ipakikita natin na sa bahagi ng Quezon City.
Ito, malapit.
Ayan, oh.
Malapit. Oh, marami dyan.
Diyan sa may Capitol lang eh. Ay, ano, direct.
Mm.
Okay ba? Ilocos, pakita natin. Baka sabihin ng Pangulong Bongbong sa lugar niya eh.
Meron. Eh, Japan ba mawawala ng Supporter ang presidente.
Walang ano eh. Baka sabihin, walang mga paghahanda eh. <clears throat> Yan po ilan lamang ha, sa mga ipinakikita namin para po patunayan sa inyo mga kababayan, again, ano ha, na meron ho talagang ginagawang paghahanda para po sa malaking gawain. Ano ha? At binibigyan din po namin ng mga devotional prayers o panata, ang tawag po sa amin. Yan, ito na son. Yan, Laoag, <clears throat> Ilocos Norte.
Ilocos Norte.
Oh.
Oo, madami din, ano.
Sabi siya, dumadagsa sila ngayon eh, talaga inspirado yung mga kapatid eh.
Tsaka ano niya, yung maraming sumasamang ano, mga panauhin din eh.
Oh. Oh.
Oo.
Sa Pangasinan, direct, yung pinadala ko dyan, na pictures, video. Ayan, Rosales, Pangasinan, sa Bued.
Rosales. Uh-huh.
Ah, oh.
Selfie pa sila, no?
Oh.
Oo. Saan pa?
Oh. Sa Quezon City naman tayo.
San Nicolas, oh.
Dito sa Quezon City.
Ay, mga...
Oh. May mga sinatutoy pa. <laughs> Oh. Santo Tomas, oh. Umingan, Rosales, Pangasinan.
Oo.
Oh. Yan oh. Ang dami nito. Di ba?
Papunta na ba ng Metro Manila yan dyan?
Hindi, nagano lang. Katatapos lang ng kanilang ano yan.
Dami mga sasakyan na sa labas eh.
Ay, siyempre, wala, nagpapagas pa iba.
Hindi ba papunta na yun dito?
<laughs> Nagpapagas pa.
<laughs> Ginulat mo na, akala ko na papunta na rito.
<laughs> Nagpapagas pa yan.
Akala ko. Oo.
Oh, ito, Quezon City yan.
Oo, maraming tao dyan.
Oh. Oh.
Oo.
Manggahan, Quezon City.
Oo. Dito yan sa may ano.
Oh.
Oh.
Ito naman sa may campsite yan. Malapit sa Batasan yan, Nelson. Walking distance sa Batasan.
Ay, walking distance lang.
Oo, sabi ko sa'yo.
So kung ang gagawing pagtitipon ay dyan sa Batasan na mismo.
Oh. <laughs> Ano ka na?
<laughs> Puno agad pala.
Di ba?
Hindi mo na kailangan magtawag.
Campsite pa lang yun.
<laughs> Ito, Capitol.
Oh.
Oo, ito, Commonwealth eh.
Ayan.
Malapit.
Abot tanaw lang din sa ano yan.
Oo nga.
Batasan yan, Nelson.
Oo.
Oh.
Novaliches. Ang dami din, oh.
Ayan, oh. Eh, dyan lang sa gawin ng, sabi sa'yo, yung Batasan area eh.
Oo.
Ay, nako.
Ito sa Republic.
Oh, Republic.
<clears throat> Magkakalapit lang ito dyan.
Diyan lang.
Ito, Cardo, Rizal to.
Oo. Rizal area na po yan.
Mm.
Kaya ilan lamang po yan, ha? Sa ipinakikita namin sa bukas.
Pero hindi pa. Pililla Rizal, oh. Oo.
Ayan po, nakita nyo na yung ginawa ng paghahanda ng mga kapatid natin na sa Iglesia ni Cristo, no? Pinaghahandaan nila yung malaking pagtitipon, ika nga, for peace. Kaya suportahan po natin sila at kung pwede, samahan po natin sila sa pagtitipon na ito. Maraming maraming salamat po. Para naman po ito sa kapayapaan ng bansa, di ba? Kaya suportahan po natin. Ayan. Pero bago po matapos ang video na ito, paki-subscribe naman, paki-like naman po ng video natin. Okay, maraming maraming salamat po.
Tuloy.
Pero hindi pa ito papunta ng ano. Wala pa silang... Ano, saan sila pupunta dito?
Ay, hindi. Katatapos ng... Pauwi na mga yan. Uuwi na.
Ah, akala ko naman papunta na sa...
Oo. Ay, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Oo.
Oo.
Ay, ano lang yan.
Balitaw ako.
Gusto lang natin ipakita sa kanila na talagang totohanan po yung ginagawang paghahanda sa bawat lokal ukol po dito sa nalalapit na malaking pagkilos ng Iglesia ni Cristo.
<clears throat>
At again, ano ha, ang atin pong pagkapanata para magkaroon po ng kapayapaan sa ating bansa.
Eh kasi kapag kaganyan, Jen, pagtungkol sa panawagan sa kapayapaan, kaayusan ng bansa, eh kaisa ho ang lahat, hindi ba?
Oo. Oo. Yes.
At ikaw, kung ikaw ay totoong Pilipino, dapat makiisa ka rin dito eh, di ba?
Huwag mo nang batikusin sa ayunan mo.
Meron bang Pilipino na ayaw na payapa ang ating Pilipinas?
Oo.
Ay, yung mga yon, yung mga talagang gusto ay magulo ang bansa natin. Hindi mo talaga mga Pilipino
Oo.
Ayan po, sana samahan po natin ang mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo sa pagtitipon na ito. Maraming maraming salamat po.
yun. Di ba?
Baka na yun, nagpapanggap daw ng Pilipino.
Nagpapanggap na mga Pilipino.
Ayaw niyo magkasundo mga Pilipino. Oh, natapos na meron tumindig para sa kapayapaan, galit pa kayo.
O, yun nga.
Di ba? Ay, nako. So,
Ayan, ayan na nga po. Pinaghahandaan na nila nationwide ang malaking pagtitipon. Maraming maraming salamat po sa panonood. Samahan po natin ang mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo. Okay? Maraming maraming salamat po.